Patuloy ang pag-alalay ng pamahalaan sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang sakuna. Isa sa mga proyektong inilunsad ng pamahalaan ay ang Project SIGLA for Tadiangan. Mga benepisyaryo nagpahayag ng pasasalamat sa gobyerno. Si Nika Abrenica para sa detalye.
Mahigit 300 benepisyaryo ng SIGLA Project ang nakiisa sa selebrasyon ng National Shelter Month 2025 itong ika-15 ng Oktubre sa pangunguna ng Department of Human Settlements and Development, katuwang ang Chamber of Real Estate and Builders Association Incorporated. Layunin ng proyektong SIGLA o Solidarity for Inclusive Growth and Livable Areas na gawing maayos, inklusibo at komportableng tirahan ang mga resettlement areas para sa mga benepisyaryo.
Meron kasi tayong mga awarding of financial assistance to beneficiaries. So for this year, ang nakita natin na awardees are from the Tadiangan Socialized Housing. So alam natin kasi in terms of vulnerability, inclusivity, nandyan nakikita natin talaga sa Tadiangan. And that is also part of the community development na function ng ating department. So si Tadiangan kasi madaming mga nakatira doon ng mga persons with disabilities, no? Mga bulag, and yan. So, and just recently during the earthquake na naganap nung last week, may mga bahay din na may mga natamaan din. Hindi siya totally damaged, pero may mga cracks-cracks na rin sa kanilang bahay.
Ang Tadiangan Resettlement Homeowners Association Incorporated ang benepisyaryo ng Project SIGLA na ipinatutupad ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kabilang sa benepisyaryo ang mga na-displace dahil sa mga nakaraang sakuna at iba pang informal settlers na nangangailangan ng relokasyon.
Sir, bali, idiay area mi gamin po ket adu ngay ti na-affected idiay earthquake. Isu nga isu ti kasla nga kinita ni DHSUD, biglaan met nga adda piman ti nag-ited nga dagus, isu nga didiay po iti immay mi nga ni-receive tatta. Nagpapasalamat ako sa mga tumulong, ayan, sa mga nagbigay ng financial assistance sa ating mga kababayan doon sa NHA. So, thank you, thank you very much. Walang hanggang pasasalamat po.
Lubos na nagpapasalamat ang mga benepisyaryo sa DHSUD at iba pang ahensya ng pamahalaan na patuloy na tumutulong para sila ay muling makabangon at magkaroon ng bagong tahanan. Nika Abrenica para sa PIANews Cordillera.